Yun, good morning sa ating lahat, mga par. So, andito na yung transaction ni King Rosilio, mga par, no? Masamang balita lang kasi yung bangka nila ni King is na nagsira-sira daw, mga par, yung makina. So, ang papalit siguro nito is itong dalawang bangka dito, mga par. Kasi yung amin, okay yung sa amin eh. Marami ito sila, mga par. Ito yung 26 na mga pasahero. Galing pang Tacloban, mga par. Ayan. So, si Buak, pinuntahan pa si King kung anong plano kasi yung mga pasahero, hinihintay si King, mga par, kasi sila yung nag-transact. Hinihintay ko pa kung ano yung signal doon, mga par, kung okay ba, makalayag ba yung bangka nila. Kung hindi, itong dalawa, kay itong tatlo dito na bangka. Kasi yung isa, lagyan ng gamit. Yung dalawa, doon yung mga pasahero. Right, so ayan na sila, mga par. Yan, natay shout out, oh. Shout out ni Boss. <laughs> Kumusta mga budget na to diya? <laughs> Ay, yung mga sawa, gina no. Ah, ulit na karon dako. Pwede kayo, Mama G. Uy. Jumag! Shout out Jumag! Ah, maganda. Likod ba, likod ba? Okay, hata karon.
So weird.
Mag! Atay, tawa yung tao na. Ah, ulit tao pa ron nila.
Talo.
Ano may
Ah, di ba ito kabaong Bisaya? Ako sa buta? Ah, hello, Jessica. Lord, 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 ay kasi masawa daw. Ano no? Ay, ay. Anak si Man.
Ana, dakdak ni dire.
Ano, ano,
Asa to nga dakdak?
Shout out sa atong vlog, sir.
Dakdak. So ang Magallanes Port na to ani. Tara. Na, Magallanes. Magallanes. Magallanes din. Ay, man ni port na, Magallanes Port. So ang dakdak ana nara diri nga part.
Tatlong grupo, iba-iba yung dadaungan. Rihanna, Dakdak, Lagun yung pagdadaungan, mga pardo. So, tatlong grupo. Shout out sa mga boys na to diha. Wee! So, ang group 1 naman ko na, mga pardo. So, ang group 2 kasunod, ang group 3. I-load pa namin yung mga gamit, mga par.
Sa dakdak na dong.
Ang sa dakdak nga mga gamit dire butang.
Dakdak. Asa man ang sa Triana? Kani. Ah, kaning sa Aida Torcal sa Lagon eh, Lagon. Kisa tong sa Lagon dire na lang mo.
Dakdak.
Kadto. Moy Lagon kani dakdak.
Kini dakdak.
Oh, dakdak.
Diri dakdak.
Dire dakdak da. Kani dakdak.
Ay ano imo?
O da ang sa Pikas Triana. Right? So, nakapaglayag na kami mga par, no? Right, kalatsing din. Sekira.
Okay. Hala ka.
Tay, ali.
Di baba.
Baba, baba, baba. Da. Baba lang. Baba, baba ha. Baba, baba, baba ha. Baba ha kay.
Sige, ambak eh. Atong kuan.
Uy! Hapit, hapit. Sige sir, sige sir. Ingat, ingat. Sige, sige. Kita-kita taon sa. Ha? Wala pa sir.
Dito na lang ta sa kuan, magkita na po sa
Dakdak. Oh.
Jan, pangalan mo sir? Sino pangalan mo, Jan?
Sige sir, thank you, thank you. So doon na naman kami sa Dakdak mamaya mga par, magkita-kita. Tara. Wa pa. Oh. Wa. Kana mo yung dunggo. Kana mo yung dunggo. Pinalikan na namin yung kinarga namin kaninang umaga, yung 26 na katao mga par. So andito na yung dalawa na bangka.
Oy!
<laughs> Alright. Let's go! Uwi na!
Abot gyud. Bisag dautan ng tempo.
Hilak, bata mo pasayro.
Hilak eh.
Dili na paglunggo na mo.
Oh.
Hindi na noon.
No, mga ubas natin yun na. Oh, mga uban tayo.
Wa, ikaw ko bambot. Ikaw kay ibara na to.
Wa kwanto pinturahan.
Oh, bara na. Bara. Bara na to.
Dire dyan nilinaw. Hindi na ako nakapag-vlog kanina, mga par, kasi gawa ng pumangit yung bigla yung panahon, mga par. Kaya salamat sa Diyos at safe kami lahat mo, mga par.